Hello mga kapogi. Oh, kamusta? Tutulog na pero bago matulog, ito yung aking ito yung naipon ko. Bibili ko ng kwintas ng aking asawa. Matagal-tagal ko tong inipon. Sabi nga, pagka gusto may paraan, kapag ayaw madaming dahilan. Pero dahil gusto ko siyang regaluhan ng kwintas kasi nag-birthday siya, wala akong nairegalo. Ngayon, nakuha ko na yung aking inipon. Ibili natin. So, pakita natin sa inyo yung ibibili kong kwintas sa kanya pag nagpunta ako sa isang araw. Ngayon, ito muna yung video. Ito yung pera. Konti lang to. Hindi ito madami. Salamat. Salamat Panginoon sa lakas ng katawan para naibigay ko ang mga pangangailangan ng aking pamilya. Lord, thank you po, thank you. So yun, paano? Bahala na kayo.